Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang malaki nga daw ang disadvantage ng Power Big Five ng Houston Rockets at ang balita naman sa naging laro ng Golden State Warriors at ng Los Angeles Lakers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang malaki nga daw ang disadvantage ng Power Big Five ng Houston Rockets. Well, kanina nga ho mga kaballers nang magsimula na ang regular season sa pagtatapat mga kaballers ng Rockets at ng O K C. Kaya naman inilabas na nga ng Rockets ang kanilang bagong starting five na kanilang gagamitin mga kaballers pantapat sa kanilang mga makakatunggali. Ito nga ho mga kaballers ay binuo nina Amen Thompson, Kevin Durant, Jabari Smith Junior, Alperen Sengun at Steven Adams. Well, sa una nga po mga kaballers na lima ng Rockets ay masasabi natin na sobrang matatangkad at mahahaba na kung iisipin natin ng mabuti mga kaballers ay talaga namang mahihirapan ang kanilang mga makakatapat dahil sa matinding mga galamay ang sasalubong sa kanila, mapailalim at mapalabas ng paint. Ngunit base nga po mga kaballers sa naging laro nila sa una, bagamat man nga po mga kaballers madali sila makakuha ng rebound ay pansin-pansin ng mga N B A experts ang disadvantage ng kanilang starters. Ayon nga sa mga N B A experts, hindi nga daw masyadong nakakatakot ang malaking starting lineup ng Rockets dahil na rin naman base sa rotation ng kanilang team ay sobrang mabagal at madali lang nga po mga kaballers para sa O K C na malusutan ito, lalong-lalo na sa mga mabibilis na player kagaya ni na S G A at Lu Dort. Kaya naman sa naging tapatan nila mga kaballers, bukod sa malakas ang O K C ay madali lang nga para sa O K C na makabawi sa kanilang opensa. Kaya naman maaari nga talagang baguhin ito, lalong-lalo na kung makakatapat nila ang mga small ball lineup pero magaganda at mabibilis ang rotation sa bola.
Para sa kaalaman ng lahat sa mga gustong makapanood mga kaballers at masubaybayan ng mga teams na kanilang gustong magkampiyon ngayong season ay maaaring bisitahin nyo lang mga kaballers ang F B page ng Keropi P H at i-message kung gusto nyong mag-avail ng N B A League Pass.
Sa halagang five hundred pesos ay di nyo na kailangan umasa sa mga
live streamers para mapanood ang mga laro. Again, one-time payment, pwedeng makapanood ng live games until finals na yan mga kaballers, at ilalagay ko sa comment section ng link.
Samantala, pumunta naman tayo mga kaballer sa balita patungkol naman sa naging unang pagtatapat ng Golden State Warriors at ng Los Angeles Lakers sa regular season. Well, sa pagsisimula nga po mga kaballers ng laro ay wala nga po sa parte ng Lakers si LeBron James. Kaya naman hindi nga po mga kaballers naging full force ang kanilang mga starters. Pero syempre, unang quarter pa lang nga po mga kaballers ng laro ay talaga naman pinakitaan na nga kaagad ni Luka Doncic ng matitinding shooting ang Warriors at literal na sumasagot rin ng mga player ng Warriors. Makikita nga po mga kaballers sa Warriors na malaki ang inimprove sa depensa dahilan upang makalamang nga kaagad ang Warriors sa Lakers first quarter ng laro. Second quarter nga po mga kaballers nang magkaroon ng run ng Lakers sa pangunguna ni Luka Doncic kaya naibaba ng Lakers ang kalamangan sa isa. Pagsapit nga ng third quarter mga kaballers, nagsimula na ngang magpakitang gilas si Jonathan Kuminga sa kanyang mga three points dahilan upang makalamang ng mas malaki ang Warriors na aabot sa lampas thirteen points. Pagtungtong nga po ng fourth quarter, nagawa na nga pong ma-maintain ng Warriors ang kanilang kalamangan hanggang magtapos ang laro. Matapos nga ang laro, pinag-uusapan nga po mga kaballers ng mga fans na mas naging matindi nga daw ang depensa ng Warriors ngayon, habang pinupuri naman nga po mga kaballers si Jimmy Butler dahil siya nga halos ang nanguna sa Warriors para manalo. Kasabay nga dyan mga kaballers ang pagkakadismaya ng mga Lakers fans dahil kahit man nga sobrang ganda ng pinakitang laro ni Luka ay tinatawag pa rin nga itong buwaya dahil halos siya nga halos ang tumitira para sa Lakers at winawalan ng pagkakataon ng iba niyang kakampi na magpakitang gilas. So yun lang mga kaballers, yan lang naman ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.